Pinalagan ni Coach Yeng ang eksenang hindi nakita ng referee sa huling minuto ng bakbakan ng T N T at Rain or Shine. Ibinida naman ni Arvin Tolentino ang nararamdamang saya nang padapay nila ang Barangay Ginebra sa Game four, habang dismayado naman si Coach Tim sa pagkatalong nalasap ng Barangay Ginebra sa mga kamay ng Northport. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Tingin ni Coach Yeng Guiao, naisahan sila o ang buong grupo ng Rain or Shine, hindi lamang ng referee kundi maging ni R R Pogoy. Banggit niya, posibleng nagbago ang takbo ng bakbakan kung naitawag ng foul ng mga referee pabor sa kanila, hindi sa T N T Tropang Giga, ang nangyaring paghila umano ni R R Pogoy kay Gian Mamuyac. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Yeng sa report ni Jerry Ramos sa Spin. May mga sitwasyon na sa tingin ko posibleng bumago sa momentum ng bakbakan eh. Maaaring may epekto sa naging resulta ng laban. Hinila ni R R Pogoy si Mamu, binigyan pa sila ng three points. Dapat yon free throws namin yon. Naging three points pa sa kabila. Well, unang-una, aminado naman si Coach Yeng na hindi rin maganda yung pinakita ng ilan sa kanyang mga player. Base sa mga nakita natin, ha, si Thompson lang talaga yung nagtala ng double digit. forty-four points, thirteen rebounds, one assist, one steal, and meron siyang apat na turnovers. Bukod sa kanya, wala na talaga eh. Pero ang sinasabi niya kasi dito, yung eksena na nakikita natin sa screen kung saan takbo ang Rain or Shine, pasa kay Mamu yung bola habang hinaharangan ni R R Pogoy habang paparating si Nambatac. Tapos niyan, nag-slide si Mamuyac. Yung bola nakuha naman ni R R Pogoy sabay sa laksak. Ang problema, natawagan pala ni ref ng foul si Thompson laban kay Kelly Williams na naiwan dun sa takbuhan. Kaya yung resulta, two points plus of course, free throw. Ayun, dagdag three points sa T N T yon. So sa pag-analisa ni Coach Yeng, dapat foul si Pogoy sa eksena na yon. Ayon kasi sa kanya kay Coach Yeng, hinila ni Pogoy si Mamuyac dahilan para mag-slide si Mamuyac. So para sa kanya, kay Coach Yeng pa rin, posibleng nagbago ang takbo ng laban kung naitawag ng ref ng foul pabor sa kanila, hindi sa T N T. Nung time na yon, two minutes and fifty-six seconds. Lamang ng lima yung T N T, kaya kung tutusin, makakamada si Mamuyac or sino man sa player ng Rain or Shine, posibleng maging tatlo na lang ang lamang ng T N T, di ba? Mula sa limang lamang nila. Ang siste naging walo, imbes na maging tatlo, nadagdagan dahil sa kamada ni Pogoy at foul ni Thompson kay Williams. Sa panig ni Coach Yeng, mahirap talagang tanggapin, lalo na kung nasa isip niya talaga na hinila ni Pogoy si Mamu para makakuha ng bentahe. Problema, hindi ata nakita ng referee ang eksena na yon na tinutumbok ng reklamo ni Coach Yeng. So sa ngayon, three one na sila, ha? Tatlo ang T N T at isa sa Rain or Shine. Medyo mabigat na yan. Kaya kung hindi nila magagawa ng paraan ng depensang inilalatag ni Coach Chot, posibleng sagasaan sila ng T N T at tuluyang malaglag sa Game five. Kung tila hindi matanggap ni Coach Yeng ang naging hatol ng referee sa bakbakan ng Rain or Shine at T N T, ibinida naman ni Arvin Tolentino ang panalo ng grupo ng Northport laban sa Barangay Ginebra. Ayon sa kanya, kinailangan niya mag-step up para mapigilan ang pananalasa ng dating kupunan.
Bukod dyan, ibinida rin niya ang pakiramdam na manalo at talunin ng Barangay Ginebra sa unang pagkakataon sa semis. Narito ang kanyang paglalantad. Tutukan natin si Arvin Tolentino sa report ni Bea Micalier ng G M A Integrated News. Kinailangan talaga eh, kasi kung hindi, out na kami. Kumbaga find a way. Kami bilang koponan, nakakita kami ng paraan. Ang sarap sa feeling na nanalo rin kami. Pero siyempre isa pa lang yun eh. Isa pa lang panalo yan. Kailangan manalo pa kami and hopefully magtuloy-tuloy yung magandang game namin mula sa susunod na laro hanggang sa huling laro. Kailangan nating humanap ng paraan para manalo. Tatlo pa yun eh. Mukhang imposible pero wala namang imposible. Grabe po yung ginawa ni Arvin Tolentino kagabi. Hindi talaga biro. Double-double po siya rito eh. Muntik na mag-triple-double. Kumamada siya ng twenty points, nine rebounds, eleven assists, apat na steal at isang block. Meron siyang isang turnover. Sulit na sulit yung gabi niya, di ba? Isa lang yung naitala niyang turnover doon. Tapos yung nine rebounds niya, walo doon kinuha niya sa depensa. Isa lang ang offensive rebound niya. Ang bigat nito ha. Pero hindi lang naman siya kumamada dyan eh. Andyan din naman yung kapwa niya Ginebra player dati na si Paulo Taha. Kumamada rin siya ng eleven points, three rebounds at tatlong steal. Hindi malimit na ipapasok si Taha. At para sa kaalaman nating lahat, limang beses pa lang umano siyang naipasok sa elimination round. Pero base sa kanya, handang-handa naman siya sakaling hugutin siya ni Coach Bonnie Tan para sa bakbakan. Balikan natin si Arvin, ang dating Ginebra player na ngayon ay kalaban na nila. Iba yung feeling. Una kasi, nasa bangin na sila. Wala nang bukas kung matatalo pa sila, di ba? Pangalawa, hindi ganun kaganda yung performance niya sa mga naunang tatlong laban. Kaya para sa kanya, ibang-ibang pakiramdam. Parang nakawala siya sa hawla. And yung hawla na yon, si Stephen Holt. Iba kasi ang ibinibigay na depensa ni Holt kay Tolentino nitong mga nagdaang bakbakan dahilan para hindi siya makakamada at tuloy ang gulpihin ng Barangay Ginebra yung Northport. Siyempre credit din kay Kadeem Jack na may thirty-nine points at fifteen rebounds, kay William Navarro na meron sixteen points at five rebounds, and of course kay Munzon meron siyang fourteen points, two rebounds at five assists. Lahat talaga sila pumutok para maiwasan ang pananalasa ng Barangay Ginebra. Habang tila nagdiwang ang grupo ni Arvin Tolentino sa panalo ng Northport versus Barangay Ginebra, hindi naman ikinaila ni Coach Tim na nadismaya siya sa pinakitang laban ng kanyang koponan. Ayon sa kanya, hindi katanggap-tanggap ang pagkatalong nakuha nila sa mga bata ni Coach Bonnie Tan na nauna na nilang binakbakan sa tatlong laban. Narito ang kanyang paglalantad. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Nahirapan kami, parang hinihila mo pa sila para maging lakin sa bakbakan eh. Lakin sa dati na namin ginagawa. Hindi ito katanggap-tanggap. Kahit alam na namin na maaaring mangyari yon, hindi ito katanggap-tanggap para sa amin. Obviously, nanghinayang si Coach Tim sa chance na masweep nila yung Northport. Alam naman natin na kaya nilang gawin yon, walang duda yon. Pero kaya din kasi ng Northport na bumalik mula sa tatlong beses na pagkabigo sa kamay ng Barangay Ginebra. So, disappointed si Coach Tim Cone. Normal naman yon kasi nakita niya na hindi ganun katindi yung pinakitang performance ng kanyang mga player. Kahit pitong players niya kumamada ng double digit, hindi naman pwedeng baliwalain ang katotohanan na kinapos sila sa dulo ng laban. Nabaliwala yung pinakitang hustle ni R J, ni Holt at ni Malonzo nung bandang two minutes na, di ba? Sila talaga yung kumamada habang nakalala mga Northport.
Yung three-point ni Stephen Holt sa natitirang thirty-six seconds, ang laki po nun. Unfortunately, hindi na nasundan yun eh. Napunta na ulit sa Northport ang lahat matapos nun. Ang laking bagay ng birada sana ni Holt. Pero sinunog bigla ni Kadeem Jack ang pangarap ng Gin Kings na isweep ang Northport. And the rest is history na. Talo sila one oh three one oh eight. three one na sila ngayon. May pag-asa pang Northport dahil lumalaban naman sila. Pero malaki din ang pag-asa ng Barangay Ginebra. Isa na lang kasi eh. Kaya magandang laban na naghihintay sa atin dito sa paparating na Game five. So guys, maraming maraming salamat.